Panibagong food trip na naman mga ka-idol dahil may nabalitaan na naman kami na nagtitinda ng unlimited takoyaki for only one hundred twenty-nine pesos at grabe, umuubos sila ng four thousand pieces a day. Dito lang yan sa may Barangay Pansol, katapat lang na seven eleven at ng California Beach. Makikita mo na dito ang pwesto ng Tako Kako. At syempre dahil unlimited yan, merong isang tao na gumawa ng record dito na umubos ng napakaraming takoyaki.
Ano yung record na pinakamarami?
fifty-four pieces po.
fifty-four! Isang tao
lang yun?
Yes, sir.
Grabe, fifty-four pieces sa isang tao lang. Ganyan kasarap ang takoyaki nila dito. Kaya naman hindi natin pwedeng palampasin na hindi natin ito matitikman. Tara!
What's up mga ka-idol? It's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon nga, ay napadayo na tayo dito sa may Barangay Pansol, Calamba City. Dahil binabalitaan tayo dito na nagtitinda ng unlimited takoyaki for only one hundred twenty-nine pesos. Kaya naman syempre, hindi naman tayo papayag na hindi ko maipakita sa inyo kung ano tong pinag-uusapan na to na one hundred twenty-nine pesos na unlimited takoyaki. Dito lang yan sa Tako Kako. So mga ka-idol, huwag na natin patagalin pa. Samahan nyo ako at dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara! Kain tayo!
At eto na nga mga ka-idol ang Tako Kako. Sila lang naman ang takoyaki store na nagtitinda rito ng unlimited takoyaki for only one hundred twenty-nine pesos. At eto yung mga sample ng mga takoyaki nila. Meron dyang veggies, meron dyang octobites, meron din sila ditong cheese bomb. Grabe. So ito yung mga titikman natin dito mga ka-idol. At kung isa ka sa mga One Piece fanatic, eto makikita mo sa wall nila, ang design ay puro One Piece ang tema. At eto na nga mga ka-idol, dumating na ang mga takoyaki na titikman natin ngayong araw na to. Kaya naman wag na natin patagalin to mga ka-idol. At dito tayo mag food trip ngayon sa Tako Kako. Tara, let's go!
So ayan mga ka-idol, eto na yung kanilang unlimited takoyaki dito sa Tako Kako. So yan ang Tako Kako is located here at Barangay Pansol, Calamba City. Ah, tapat lang siya ng seven eleven at saka ng California Beach. Kaya hindi, hindi kayo maliligaw pag pumunta kayo dito. Cheese bomb. So yung cheese bomb nila, meron ng cheese sa ibabaw, meron pa itong cheese sa loob.
Laki.
Walang subo, cheers. Bro. Grabe yung cheese. Pagkagat mo nung, nung takoyaki, malalasahan mo na yung cheese doon nasa ibabaw niya. Tapos pagkagat mo, sumasabog pa yung cheese doon sa loob. Grabe. Tingnan niyo yung size. Grabe yung size nito. Hmm. So, try natin tong kanilang octobites. Cheers!
Pag nag-ali ka dito, sulit na sulit mo doon.
Mm. Actually, kanina pinag-uusapan namin ni Missus Ilan ba yung kaya mong ubusin sa amin nila? Actually, malaki lang talaga kami sumubo. Kaya kung titingnan nyo, akala nyo bite size yung takoyaki nila. Pero grabe, pag makita nyo in person, talaga malaki talaga itong takoyaki nila. So, ito yung kanilang veggies. So, sa mga vegetarian, panalo-panalo sa inyo ito.
Pag nag-unli kayo ng takoyaki, may unlimited drinks din kayo.
one hundred twenty-nine pesos, only toppings ka na, only takoyaki, only drinks. Grabe, saan ka pa? Mga ka-idol, kung malapit lang kayo dito sa Barangay Pansol or kahit malayo kayo at estudyante kayo, present lang ng I D.
ninety-nine lang. Yes, sir.
So, present lang kayo ng I D hanggang April twenty-seven.
twenty-seven. Yes.
ninety-nine pesos, naka-only ka na. Only takoyaki, only drinks ka na. So, bukas, magiging estudyante ako.
Okay,
<laughs> Kasi si Sir Elton, napaka, ano yan, napakalaki ng puso niya sa estudyante kasi alam niyo ba, ang lahat ng empleyado niya rito, bukod sa isang regular employee niya, ay puro working student. So, yun yung kanyang tinutulungan. Uh, nagkameron na siya ng ganitong business, nakakatulong pa siya sa mga working student natin. Actually, sampu yung working student niya na nagtatrabaho dito. Grabe, lahat yun, tinutulungan niya na magkameron ng source of income at the same time nakakapasok sa school. Tingnan niyo yung cheese mga ka-idol. Ah, yan, nalaglag na.
Mabait si sir, no? Mabait siya.
Cheers. Grabe lahat ng flavor. Lahat ng flavor talaga naman. Very flavorful, malasang malasa lahat. Tapos, added factor yung sarap ng sauce niya. Pero, isa sa nag-stand out sa akin yung kanilang cheese bomb. Isa to sa mga favorite ko dito sa mga nakaserve nila. Pero all, all in all, masarap lahat. Siguro talaga nag-stand out lang sa akin yung cheese bomb kasi cheese lover ako. So, ito yung isa sa nagustuhan ko.
Four hours lang.
Ah, uh, ito yung Facebook page ng Tako Kako. Flash natin sa screen, follow nyo yung Facebook page nila. At i-comment nyo sa comment section na nakapollow kayo sa page ng Tako Kako. Baka isa na kayo sa mananalo nang bibigyan natin ng GCash giveaway ngayon pagdating ng ating six thousand followers. Comment nyo lang dito sa comment section. Tapos, store hours nila. From Mondays to Saturdays, eleven A M to one, one A M. Then Sunday, five P M to one A M. So,
Yung mga gustong tumambay dyan, tapos magpapakabusog kayo dito.
mm, tsaka ano ha, fully air conditioned tong place nila kaya ma-enjoy niyo yung ambience dito pag kumakain kayo. At kung One Piece lover ka, eto, tingnan niyo sa screen natin. Eto yung kanilang wall, puro One Piece yan, makikita niyo rito. Pwede rin kayo mag-donate, baka may mga One Piece memorabilia kayo, pwede nyo dito. <laughs> At talagang tatanggapin ni Sir yan. Kapalit ng isang plate na takoyaki. <laughs>
Oo nga, no?
Oh, ha? Ako na yung nag-design. Ako na yung nag-design. Ano yung record na pinakamarami?
fifty-four pieces.
fifty-four?
fifty-four! Isang tao.
Isang tao lang yun?
Yes, sir.
Grabe, gano'ng kalaki yung tao na yun?
Grabe!
Bata ko po yun.
Bata?
Bata ko.
Grabe, fifty-four?
Grabe. Mga ka-idol, ang may record holder dito sa Tako Kako is fifty-four pieces na naubos na takoyaki, assorted flavor, isang tao lang yun.
Isang tao lang daw yun, ha?
So baka gusto nyo i-break yung record doon, punta kayo dito sa Tako Kako.
Alright mga ka-idol, yan, kasama natin ang napakabata na store owner ng Tako Kako dito sa Barangay Pansol, si Sir Elton. Sir Elton, thank you very much for inviting us here. At grabe yung takoyaki niyo.
Salamat din po, sir.
So, bigyan mo nga kami ng ano, bigyan mo nga kami ng short kwento tungkol dito sa takoyaki mo.
Um, bali itong tao ako, I'm a fresh graduate from Letran Calamba. Um, graduated ako nitong, ano lang, ah, August last year.
Last year.
Siyempre, bilang mga kaka-graduate lang, kailangan <laughs> maghanap ng trabaho. Diba? So ako, um, naisip ko, why not? Magnegosyo agad ako diretso.
So, hindi company yung unang naisip mo.
Yes po, um, try lang natin, di ba? Um, sa may kasabihan niya, di ba? No risk it, no biscuit. Di ba? Pag hindi tayo nag-risk, wala, wala mangyayari sa atin.
Yeah.
So, malay mo naman, mag-boom siya. And nagsimula kami as cart. So far, so good naman sa biyaya naman ni Lord. Meron na tayong physical store. Kaya everything is going well. At uh, may mga nag-i-inquire sa atin for um, franchise.
Franchising.
Wow!
So, nag-start ka lang ng cart muna habang tinitignan mo to.
Uh, pero, yes.
Tapos, mga ilang, ano, anong time span nung pagka-cart mo bago mo siya nailipat dito sa physical store?
November, December, January, February.
So, four months.
Four months po.
Four months.
Um, nainitan kami, naulanan kami, nag-amoy octopus kami.
<laughs> Yeah.
<laughs> Ah, bago.
Tapos, doon, doon mo naisip na ilagay na siya sa physical store.
Yes po, yes po. Um, okay naman yung ginab yung kinita ko po doon sa nung naka-cart kami, reinvest ko siya dito sa pwesto na paparenovate po nito.
But if ever na dumating yung time na ipapapranchise mo na si Taco, ah, si Tako Kako ay sariling, ano ba to?
Place na. Yes po, opo, opo.
Sariling brand.
Mm.
So if ever dumating yung time na ipapapranchise mo na siya, ano siya, ah, ganitong mayroong physical store or cart lang? Ano bang naging, ano, tumatakbo sa isip mo ngayon?
Um, ngayon po, ang original business model kasi na ginawa ko sana kay Tako Kako is naka-cart lang kami.
Mm-hmm.
Kumbaga, mobile sana kami, food truck sana kami.
Okay. Parang kiosk.
Pero, yes, pero dahil hindi naman tayo <laughs> mayaman para, para bumili ng food truck kasi nagpa-estimate ako parang nasa two hundred.
<laughs> Okay.
Eh, we don't have that much. Kaya, yan. But we need to be started. Kailangan natin magsimula somewhere.
Mm, syempre, syempre.
So, yun, sinimulan ko muna siya. Kaya, kung magpa-franchise ako, hopefully, kung <laughs> magkaroon kami ng Diyos, ah, mas gusto ko naka-cart siya.
Mm.
At least, di ba, hindi sila problema sa renta, sa tubig, sa utilities, et cetera.
Oo. Mas madali pa siya ngayon.
Yes, yes.
Mas madali siyang i-manage at saka hindi ganun ka-costly.
Mm-hmm.
So, mas madali para sa mga franchisee na kunin yung franchise ng Tako Kako.
Yes. Pag halimbawa, mahina dun sa pwesto hinihintuan mo, alis ka.
Ilipat mo lang.
Kasi mag-uuwian na yung school sa malapit. Di ba?
Okay.
Parang gano'n.
So, magandang mindset. Alam nyo, uh, natutuwa ako kay Sir bilang uh, newly fresh grad, yung mindset niya sa ganitong business. Kasi si Sir ay marketing student.
Yes po.
So, kaya uh, develop na rin yung kanyang mindset sa ganitong style of business. So, yun sir. Uh, bago pa tayo magkaiyakan dito sa kwento ng buhay natin, invite mo na yung mga viewers natin na pumunta dito sa Tako Kako.
<laughs> Yes, sir. Hello po everyone. Uh, magandang araw, magandang gabi kung anong panahon nyo man po ito mapanood. Ini-invite po namin kayo dito sa Tako Kako and experience our unlimited takoyaki po. At so far so good naman, wala namang nagsabing pangit ang lasa ng takoyaki natin. Mukhang satisfied naman si sir. Kaya tara na, punta na tayo dito kay Tako Kako.
Yes. Alright. So, yan mga ka-idol ha. Ito yung Facebook page ng Tako Kako. I-follow nyo yung Facebook page ng Tako Kako. At Facebook page natin, Foodtrippers T V. Follow nyo lang yan. Ilagay nyo sa comment section na nakapollow kayo rito. At dyan kami pipili ng mananalo ng five hundred pesos G S giveaway natin. So yan mga ka-idol, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta at patuloy na sumasama sa mga food trip gala na pinupuntahan namin katulad dito.
Yes.
So yung dito lang mga idol, kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys!
Thank you po.